Alam niyo kung sino? Si Attorney Vic Rodriguez. Siya. <laughs> Siya ang abogado, kaisa-isang abogado na sumama kay Bongbong Marcos nung natalo siya ni Vice President Leni Robredo. Wala, alam niyo po, kapag wala kayo sa posisyon at talo, talo kayo, mawawala lahat yan ng tao. Sinasabi ko na yan sa inyo. Dahil ako din ay bumaba na rin ako sa posisyon noon. Nung ako ay mayor. At hindi na ako tumakbo pagkatapos ng term ko noong 2013. Lahat, wala na. Sabi pa nga ng asawa ko noon, Pasko ng 2012, December 2012, ang daming mga pamasko. December 2013, kasi bumaba na ako ng July 31, wala na. Dalawa na lang ang regalo doon. Dalawa na lang. Ang isa galing sa ninang namin sa kasal, tapos ang isa galing sa sobrang tagal na na kaibigan ng pamilya namin, yung may-ari ng Yellowfin Restaurant. Maalala ko yan. Kasi sabi niya, oh, sabi na asawa ko, sabi niya, oh, Tagalog siya, nung nakaraang taon, ang dami dito, nagpatong-patong. Sabi niya, December 2013, sabi niya, oh, galing na lang kay Ninang, oh, galing na lang Yellowfin. Nagtatawanan kami. Ganon. Pag wala ka sa posisyon at wala kang power, nawawala lahat ng tao. Pero si Attorney Vic Rodriguez, sinamahan niya si BBM kahit talo si BBM. Pero, nung nanalo si BBM, iniwanan niya si Attorney Vic Rodriguez. Ang pinakaunang nalagas, hindi ako. Kasi ako, nagtiis pa ako ng 2 taon. Kasi, para sa akin, sinasabi ko, kung makita lang naman nila sana na nagtatrabaho lang ako dito, baka ay hindi nila ako aatakihin at babanatan. Pinanghawakan ko pa yon na sana ay makita nila na nagtatrabaho lang ako. Kaya nagtiis pa ako ng 2 taon. Mamaya, ikukwento ko sa inyo kung anong nangyari after 2 years. Pero yan ang sinasabi ko sa inyo. Hindi ako ang una, siya ang una. Siya ang pinakaunang nalagas.